Mababa views mo kasi ganito ang ginagawa mo sa pakikipag-engage. Ang invalid engagement tulad ng hindi pagtapos sa video na pinanonood mo, pareho kayong tatamaan ng may-ari ng content. Babagsak ang ranking ng content dahil hindi tinapos ang panonood. Ang hindi pagtapos sa panonood ng video ay signal sa algorithm na hindi engaging ang content, kaya nare-reduce yung distribution. Ibig sabihin, hindi na ipapakita ni AI sa mas malaking grupo ang content. Kung ikaw naman ang engager at hindi mo tinapos ang panonood, pero nag-react, comment, at share ka, matag ka as fake or invalid engagement. Mababa views mo kasi ganito ang ginagawa mo sa pakikipag-engage. Ang invalid engagement tulad ng hindi pagtapos sa video na pinanonood mo, pareho kayong tatamaan ng may-ari ng content. Babagsak ang ranking ng content dahil hindi tinapos ang panonood. Ang hindi pagtapos sa panonood ng video ay signal sa algorithm na hindi engaging ang content, kaya nare-reduce yung distribution. Ibig sabihin, hindi na ipapakita ni AI sa mas malaking grupo ang content. Kung ikaw naman ang engager at hindi mo tinapos ang panonood, pero nag-react, comment, at share ka, matag ka as fake or invalid engagement. Mababa views mo kasi ganito ang ginagawa mo sa pakikipag-engage. Ang invalid engagement tulad ng hindi pagtapos sa video na pinanonood mo, pareho kayong tatamaan ng may-ari ng content. Babagsak ang ranking ng content dahil hindi tinapos ang panonood. Ang hindi pagtapos sa panonood ng video ay signal sa algorithm na hindi engaging ang content, kaya nare-reduce yung distribution. Ibig sabihin, hindi na ipapakita ni AI sa mas malaking grupo ang content. Kung ikaw naman ang engager at hindi mo tinapos ang panonood, pero nag-react, comment, at share ka, matag ka as fake or invalid engagement. Mababa views mo kasi ganito ang ginagawa mo sa pakikipag-engage. Ang invalid engagement tulad ng hindi pagtapos sa video na pinanonood mo, pareho kayong tatamaan ng may-ari ng content. Babagsak ang ranking ng content dahil hindi tinapos ang panonood. Ang hindi pagtapos sa panonood ng video ay signal sa algorithm na hindi engaging ang content, kaya nare-reduce yung distribution. Ibig sabihin, hindi na ipapakita ni AI sa mas malaking grupo ang content. Kung ikaw naman ang engager at hindi mo tinapos ang panonood, pero nag-react, comment, at share ka, matag ka as fake or invalid engagement. Mababa views mo kasi ganito ang ginagawa mo sa pakikipag-engage. Ang invalid engagement tulad ng hindi pagtapos sa video na pinanonood mo, pareho kayong tatamaan ng may-ari ng content. Babagsak ang ranking ng content dahil hindi tinapos ang panonood. Ang hindi pagtapos sa panonood ng video ay signal sa algorithm na hindi engaging ang content, kaya nare-reduce yung distribution. Ibig sabihin, hindi na ipapakita ni AI sa mas malaking grupo ang content. Kung ikaw naman ang engager at hindi mo tinapos ang panonood, pero nag-react, comment, at share ka, matag ka as fake or invalid engagement. Mababa views mo kasi ganito ang ginagawa mo sa pakikipag-engage. Ang invalid engagement tulad ng hindi pagtapos sa video na pinanonood mo, pareho kayong tatamaan ng may-ari ng content. Babagsak ang